Earth signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang. So, hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin ano po ang mensahe natin, Spirit Guide for Earth Signs. Earth Signs. Okay, tignan natin. We have Treasure Island, chopped wood. So, ano talaga, ano? A leg up. Yan, sobrang sipag nyo talaga ngayong araw na ito. Very hardworking. Yun yung na, nakikita ko para sa'yo, Earth sign. So, pwedeng meron kayong pinag-iipunan ngayong araw. Okay, meron naman pong makakatulong sa inyo. So, okay lang kahit mag-ask kayo ng help. Okay, alam nyo kung sino yan. Mayroon kayong, may pumapasok sa isipan ninyo kung sino tong makakatulong sa inyo. Ask for help kung kinakailangan. So, ayan, chop wood. Sobrang sipag ngayon. Treasure Island. So, pwedeng, meron ba kayong hinuhulugan na lupa? Ayan po. Or could be, meron kayong pinag-iipunan dito na gusto nyo talagang bilhin. Could be jewelry, um, or lupa, property. Tignan po natin. Ano pa yung mensahe? Could be, meron dito, resort kasi yung naano ko, resort. Hindi ko alam kung yun yung pinag-iipunan ninyo. It's either bibili kayo or nagpaplano kayo dito ng vacation. Check po natin ano pa ang mensahe for you. Spirit guide, mensahe pa po natin for Earth signs, Taurus, Virgo, Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus. Tignan natin yan. This is for you. Meron tayo ditong Five of Cups. Okay, nag-iipon na nga talaga yung iba sa inyo. So, parang ganito, tignan mo. Meron kang hinihipan dito, di ba? I mean, may hinipan ka dito. Parang uh, meron ka nang inalis sa life mo. Earth signs. So, parang, for example, ito is part ng sweldo mo. Meron ka nang tinatabi. Subi ba yun? Subi? Ay, hindi. Tabi siguro. Meron ka nang tinatabi. Yan. So, nag-iipon talaga yung iba sa inyo dito. Kasi parang, pag meron kayong gustong bilhin, tapos di nyo mabili, di ba? Parang nakaka-frustrate at ang sakit sa puso. Kasi nagtatrabaho kayo, tapos yung mga gusto ninyo, hindi nyo mabili. So, ayan po kaya nagtatabi na talaga yung iba sa inyo for emergency purpose. Ano pa? Yun nga, pag meron kayong gustong bilhin, at saka meron dito for long-term investment na din. Meron tayo ditong Knight of Cups. Ayan.
So, may good news kayo na marireceive because of your hard work. Pwede rin kung, may, kung meron dito on-call kayo sa work, ayan po, matatawagan kayo. We have seven of one. So, tuloy-tuloy mo lang daw yung, uh, yung mga steps na ginagawa mo, earth signs, for your dreams. Kasi, pag pinagpatuloy mo yan, talaga naman po na, ayan, may aanihin ka. So, parang huwag kang sumabay sa crowd. Yun yung sinasabi sa'yo ni universe. Meron tayo ditong seven of swords. Tapos, meron tayo ditong strength. Okay. So, ano ba yung skills na pwede mong magamit or pwede mong palakasin, earth signs, na makakatulong po sa'yo? So, ayan. Kailangan nyo po is maraming sideline talaga. O sige, sabi na nga lang natin, hindi na marami. Kahit isang sideline lang. Ears, ay, ear signs tuloy. Earth signs, kailangan nyo po yun. Mm-mm. Oo. Lalo na yung mga nag-iipon dyan. Kasi minsan, di ba, yung kinikita natin, yung pinakasalary natin sa trabaho, hindi talaga siya sapat. Hindi tayo makapag-ipon kapag yun lang yung aasahan natin. Lalo na sa mga may pinag-aaral po dyan. Sobrang magastos ngayon, hindi ba? Yan. So, tignan natin kung ano pa yung mensahe for you. So, meron tayo ditong seven seven. Medyo challenge yung iba sa inyo ngayong araw. Tignan po natin. Ano pa ang mensahe, Spirit Guide, pagdating po sa trabaho? Pagdating po sa trabaho ni Earth Signs, Taurus, Virgo, Capricorn, tignan natin. Mayroon tayo ditong freedom pagdating sa trabaho. May opportunities, may other opportunities para dito sa iyong trabaho. You have freedom. So, kung nahirapan, na-stress na po kayo dito sa trabaho, pwede nyo namang i-consider na mag-resign or maghanap na ng ibang trabaho. Pero, okay. Pero, pero, oh, we have breakthrough, epiphany. Tignan natin. Okay, iba sa inyo mukhang makakahanap naman kayo, earth signs, ng trabaho agad-agad. Pero kung kaya nyo pang maghintay pagdating dito sa, dito sa current job ninyo, kung may hinihintay man po kayong promotion, salary increase, makukuha nyo naman siya. Kaya lang, kailangan matuto kayo talagang maghintay at makita ng company, makita ng pinagtatrabahuhan mo na deserve mo talaga yun. Tignan po natin. Ayan o, parang kailangan mo kasi maging asset ka dito sa trabaho. Tignan po natin pagdating naman sa business. Pagdating sa business, we have truth. Meron tayo ditong reunion. Okay. So, meron dito, ayan, pwedeng may a-attendan ka, earth signs, na pagpupulong. <laughs> Na marami kang malalaman actually regarding sa business mo at sa iba pang business. Yung kalakaran, yun yung nakikita ko dito. Oo. So, and also, madami ka din ditong, uh, yun nga, tips na malalaman. Ayan, mukhang may makikipag-partnership sa'yo dito. Try to consider it. Tignan mo, uh, unawain mo, at alamin mo. Be curious dito sa ino-offer sa'yo. Mukhang may i-offer sa'yo dito. Ayan, kaya lang kasi confused yung iba sa inyo. So, tignan nyo kasi baka mamaya ang ganda-ganda ng mga sinasabi pero pag naandyan na is, ay nako, mahirapan kayo, may stress kayo. So, tignan nyo, okay ba na makipag-partner ka or kaya mo na mag-isa ka lang or mas gusto mo, earth signs, na mag-isa ka lang dito sa business mo. Okay lang naman. Oo. Sabi nga, di ba, huwag kang sumunod sa crowd. Yun yung sinasabi sa'yo dito. Tignan po natin ano pa yung mensahe for you. Pagdating sa money, we have divine time. So, meron kayong tinitignan. Okay, makakaraos din po yung iba sa inyo regarding dito sa mga gastusin ninyo. Meron ding darating na kaginhawaan. Kaya lang kasi, need nyo maging responsible sa pag-handle ng finances ninyo. Need nyo maging responsible sa saan? Na, na pala, na paangatin yung buhay ninyo. Kasi, yung mga pagsisikap ninyo, earth signs, magbubunga naman talaga yan. Hindi nyo pa lang siguro nakikita ngayon kasi nga iba sa inyo may pinag-aaral pa kayo, ang daming-daming gastusin. Pero yung mali, maliliit po na sinesave ninyo, pag naipon nyo talaga yan, tsaka nyo i-invest sa business, makikita nyo, unti-unti talaga giginhawa yung life ninyo. So, divine time. So, trust the process. Yun po yung sinasabi dito. Pagdating sa love life, we have gratitude present. Ayan po. So, pwedeng mas feel mo, mas stronger yung relationship ninyo, mas stronger yung energy ng person mo. Uh, depende ito, pero nakikita ko more on sa pagdedesisyon, nararamdaman mo siya. So, parang siya yung nagdedesisyon ngayon pagdating sa relationship ninyo. Tignan po natin ano pa yung mensahe. Spirit guide, mensahe pa po natin for earth signs. Mensahe pa po natin for earth signs, spirit guide, we have career transition. No? May pagbabago talaga dito pagdating sa career. Mula ito kay Archangel Chamuel. Sabi sa'yo dito, your life purpose is triggering a blessed career change. So may pagbabago talaga pagdating sa career, pagdating sa business ninyo. Tignan nyo na lang kung ano ba yung makakabuti sa inyo. Pero meron po dito kung ano man yung pagbabago sa trabaho mo. Some of you kasi pwedeng hindi naman kayo magbabago ng work. Diyan pa rin kayo, same company pa rin. Pero pwede po mabago yung schedule, mabago yung position ninyo. Yan. Or pwede rin, meron talaga dito. Pwedeng magre-resign na kayo at may ipopursue kayo na something. Tignan natin, ano pa po ang mensahe. Spirit guide, mensahe pa po natin.
Okay? Mayroon tayo ditong palm tree. So, you aim talaga stability. Pero paano mo nga ba yun gagawin? Magstay ka ba dyan sa work or lilipat ka? Magiging responsible ka ba sa kaperahan mo? I mean, how you handle your finances. Kasi kailangan talaga yun. How you handle your finances ba? Earth signs. So, ayan, stability, security, permanence, growth. Pwedeng ito yung hindi mo pa nararamdaman ngayon. Okay? Pero pwedeng pwede mong ma-achieve ito. Nakabaliktad kasi siya. Mm-mm. So, pwedeng pwede mo po yang ma-achieve. Earth signs. At ang lucky numbers mo ay nine, forty-two, and thirty-four. Ang lucky color mo naman is, ano to, blue. Blue and blue-green. Yan yung nakikita ko. <laughs> So, ayan lang po. Mag-iingat kayo always and more blessings to come.